What's up, neighbors? Ngayong araw guys, ngayon lang ako nakapag-upload, nakapag-update sa inyo. Kasi sobrang dami na nangyayari sa akin. Kaya pasensya na nga pala kayo guys kasi kinapos ako sa budget eh. Kaya may mga nangyayari sa akin, nagkabukol pa ako sa noo. Tsaka hindi ko nga alam kung sino nakakampi ko dito sa grupo eh. Parang na sinasabotahe na ako guys. Pasensya, pasensya na kayo guys kung mangingi lang sana ako ng kahit konting tulong lang mga, mga G. Konting tulong lang. Para ano, ilalagay ko na lang yung GCash number ko rito. Kasi wala na talaga tumutulong sa akin dito eh. Jack, huwag mo ako tubig yun, Jack.
Ano to? <laughs> Bukol.
Di ba mga, di ba mga, mga G, tinatawa-tawa na lang tayo ng grupo natin. Hindi ko nga alam kung sino nakakampi ko rito eh. Buti pa si Bullet, siya naglagay dito ng ano ko, ng, eh, benta ko sa ulo, tsaka dito sa mukha.
Ah!
Si Bullet lang ang makasama ko rito mga G. Si Best Benedict naman, ewan ko kung kampi ko. Kasi wala rito eh. Pumunta na lang ako ng ospital, ako lang mag-isa. Lo, kuha mo ng tubig, Lo.
Tubig talaga, tanga-tanga ka eh. Ginagawa mo sarili mong katangahan. Tapos papakuha mo tubig, gagawin mo utusan.
Bigla mo ng tubig.
Wala ka sa buhay mo! Tanga-tanga mo eh!
Nung, nung,
Tingnan mo, oh. Tingnan mo nangyari sa'yo, may bukol ka pa. Tingnan mo.
nung may pera ako, lagi naman kita binibigyan.
May pera ako. Wala ka naman pera eh.
Kuha mo lang akong tubig eh.
Bahala ka sa buhay mo dun. Kumuha ng pera, tubig mo dun.
Tingnan mo mga G. Sana tulungan niyo naman ako kahit konting tulong lang mga G. Ilalagay ko ulit yung GCash number ko rito ah. Dito, dito, dito. Kahit mga ano, kahit mga one hundred lang pataas, pwede na yun. Parang malaking tulong na yun dito sa pagpagamot sa mukha ko. Eh, di mo, tumabingay na yung ano ko, yung bibig ko. Let.
Tubig, tubig ba gusto mo, Kernel?
Tubig, tubig, Let. Sige na, nahuha na ako eh. Thank you, Let ha. Ayan mga G, buti pa si Bullet talaga. Siya na talaga makasama ko si Bullet, wala nang iba. Di ko nga alam ba't si Bullet. Alam ko si Bullet. Dati eh, nagkakagulo kami nito eh, pero ngayon mabait pala. Kaya mga guys, sana unawaan niyo ako kasi pero hari naman ang, hari naman ang Tondo, kaso nga lang, puro palpak eh.
O, pinagtimpla kita kape, mainit to ah.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Tangina. Let, sa akin ng tubig, Bullet.
Si Kernel, oh. May kawawa ka, pinili pa nga naman ito.
Thank you, Let ha.
Okay lang.
Ayan guys, ganyan kabait si Bullet. Sana supportahan niyo si Bullet mga G ha. Kasi si Bullet ang talaga makasama ko dito. Eto, buti binigyan tayo ng tubig niya. Hmm, may lasa pa yung tubig niya mga G, ganyan kabait si Bullet. Saan ba nakuha to, Bullet?
Sa bowl.
Ha?
Sa bowl.
Ano sa bowl?
Mindoro.
Bakit naman muli?